Hi, hello, good morning. So ayun, nag-scroll-scroll ako sa Facebook ko, ay sa YouTube ko, mayroon may nag-comment. So ayan, pasensya lang talaga mga kalugit once na pinaulit-ulit ko po yung mga video ko kasi minsan kasi dami naman ako mga vlog pero hindi pa pwede i-upload dahil hindi pa po ma-monetize yung mga video ko kasi hinihintay ko pa po mga seven days bago po ma-monetize at i-review po kasi yon. At iba minsan bakit di, bakit po pinaulit-ulit ko po ang video dahil sobrang busy ko po sa aking salon, daming daming customer. No, magsabi naman ako client mamaya, may mag-correction na naman. So may nag-comment dito mga kalugit, sabi niya dito, sabi niya, si, sabi ni Shumai twenty-seven twenty-seven, wala talaga pakiyan boss, paulit-ulit lang video. Dami ng subscribers pero wala pa ring improvement sa content. So ayun mga kalugit. So pasensya kung may napansin kayo o paulit-ulit ang video ko. Kung wala man ako na improvement sa aking pag-content, pero meron po akong pinatunayan sa sarili ko na dahil sa pagbablog ko po, nakapagpatayo po ako ng two story at isang salon po at nakabili po ako ng sasakyan at mga lupa. Ayan, sa mga nagsasabi dyan na walang improvement ang content ko, uh, hindi ko naman po kayo pinipilit kung manonood po kayo sa akin o hindi. Basta marami po akong solid followers na nanonood po sa akin. So kung, kung hindi nyo po ako gusto, pwede po kayo i-ano nyo ako, i-unsubscribe nyo po ako. Uh, may mga marami naman ako mga solid followers na totoo po sa akin. So pasensya kung pinulit-ulit ko po ang video ko. At pasensya kung tingin nyo po ay wala pong improvement po yung mga video ko. Pero meron po akong pinatunayan sa sarili ko na nakapagpatayo po ako ng dalaw, two story at nakabili po ako ng sasakyan at nakabili po ako ng lupa. No? Cash to cash po yan dahil sa pagbablog ko. Diba? So ayun, uh, sa mga solid followers ko, maraming maraming salamat po sa mga basher ko. Thank you po dahil po sa inyo, natupad ko po at na-improvement po at napatunayan ko po sa sarili ko na na nag-iba po yung life ko kahit sa pagtatanggal lang po ng ingrown. Dahil dyan, nakabili po tayo kung anong pong gusto. Kung tingin nyo po sa akin na hindi po improvement yung pagtatanggal at yung content ko po, kung hindi ka po satisfied sa pag sa pagbablog ko, wala po tayong magawa dahil yan po ang iyong desisyon. At ang sa akin, happy-happy lang po tayo at mahalin po natin ang sarili at good vibes lang po. I love you! Kung ulit-ulit po ang video ko, mahal po natin ang isa't isa. Merry Christmas!